At ito na nililinisan ng aking pare. Laki ng ambag ko. Pa-video-video lang ako. Hindi ako nakakatulong. Siya, galaw ng galaw. <laughs> Pare, ano matutulong ko sa'yo?
Huwag na akong tulungan, importante, nandiyan ka.
<laughs> Okay.
Hindi video ka. Kaya yun.
Iba-vlog na lang natin ang ating cooking show. Ano pala to? Ang luto natin ngayon?
Pinangat.
Pinangat. Lutong Kapampangan. So, what's up mga lakay? Ito't magluluto tayo for today's video. Magkukuking-cooking muna tayo mga kaibigan. <laughs> Eh, mga gagamitin natin.
Ang panilab.
Eh, tubig.
Tubig yan.
Siyempre, una nating lulutuin dyan mga kaibigan. May mekos-mekos natin yung bigas na yan, oh.
Op, ya.
Sarap dyan mga insan.
Op, ya.
Yan at isang banlaw pa mga kaibigan. Habang unimekos-mekos ng aking pare, pare Tembong, tingin ka dito sa camera pare. Alright.
Dito pa kami sa Pulong Gubat. Sige pa, sige pa. Kulang pa ng tubig.
Sige pa, kulang pa, kulang pa.
Hanggang dito. Matakaw sa tubig ang bigas mo, pare.
At ayun na mga kaibigan, isinalang na po sa stove na dibutane. Ano? Medyo mahangin lang.
Kumain lang po.
Pero okay lang, outdoor cooking tayo. Outdoor cooking show. Oh, maghihintay lang mo tayo ng ilang minuto. At habang nagsasaing mga kaibigan, ito at magbabalat na ng sibuyas ang aking pare. Ah, luluto pala namin ngayon ay tilapia. Ito yung mga rekado niya. Oh, mga kaibigan, meron tayong tilapia hindi pa nahuhugasan. Meron tayong luya dito, sampalok, M S G. May asin eh. Mustasa. <laughs> Meron tayong isang tali ng mustasa. Meron tayong pechay, kamatis, siling haba, at saka siling pula, yung mapang, para may sipa ng anghang mga kaibigan.
Yung pula.
Ayun na yung sibuyas. Nasa lilim lang tayo ng mga punong kahoy dito mga lakay. At ito na nga, binabalatan ko na yung luya. Kinayod ko lang pala yung balat ng luya dyan ng sandok mga lakay. Hindi tayo nagtitipid sa luya. Dapat maraming luya para mas masarap. Tara. Lagay na natin ng luya mga kaibigan. Tsaka itong ginayat na sibuyas. Pare, pakita mo yung kaldero. Iyan, no?
Ito po yung mga yung ano kaldero namin dito.
Ang ating paglulutuan ng tilapia.
Uh, lulutuan ng tilapia.
Pare, five minutes.
Ang pag-iwa ng kamatis,
Apat na ano lang yan.
pampagana.
Yung pagluluto natin hindi na mahirap, sabay-sabay lang yan eh. Papakuluan lang.
Opya.
Siyempre ating huhugasan. Hindi, siyempre. Lagyan natin dyan. At yan ay ating pakukuluan.
Lagyan mo ng asin. Turbo ya.
Ayan at ating sinalang. Bali, dalawa pala yung kalan natin. Kalan dibutane at saka kalang digasul. Super kalan.
Wala pang kaya, lara.
Ito. Ayan, mga kaibigan. May asin na pala yan. Ah, lagyan natin ng pampalasa. M S G. Hmm. Lagyan nga pala natin ng siling. Ay, siling pula.
Baka putang ina nga.
Oh.
Na.
Puputulin para may sipa ng anghang. Para masarap tayong kumain mamaya. Pag kumulo yan, lalagay na natin. Pwede natin lagay yung tilapia. Alright. Yun yung tilapia, oh. Patakip. Mga pala paligid dito. Ayan, nakaparada yung truck, yung unit namin ng partner ko. Ito yung unit ng pare ko. Nakargahan na yung container niya dun. Kami naman nagluluto dito. Nire-ready ng pechay tsaka yung mustasa. Habang hinihintay natin kumulo pala yung ating ulam, ah, tingnan muna natin kanin. Ayan, no. Oh, konting, konting. Iniin lang ng konti. Pero pwede na yan.
Kaya nga. Sakto yan na pare. Sakto yan.
Sakto yan. Dito, nailagay na namin yung tilapia mga lakay. At kung nakaabot ka sa video na to, ay nagpapasalamat ako. Ngunit dito ko na rin tatapusin dahil hindi ko na naipakita kung paano namin nilagyan ng sampalok at saka mga gulay. Kaya ganun lang. Nagduyan na kami dito, nagpahinga. So hanggang dito na lang guys. Goodbye. Bye-bye.